Kapugong kung saan pagingon.
Uy! Bago washing kol?
Ay, bag-o.
Oh, bago inutang.
Ano akong inutang aw?
<laughs>
Ano ang diferensya kung inutang?
Ay, sus kol, kay ngano nang utang-utang ka na pud kol?
Ano labot mo haw? Ano haw? Ano problema kung mangutang ko, hindi man ikaw magbayad?
Hindi, ah, kay nganong nangutang-utang manabi ka kol, kay damo ka na kay utang kol. Tanan na lang gid kol, may mga 5 6 ka pa.
Ay, sus, unsa naman taon ka tiyo. Ay, bisan mag 7, 8, 9, 10 pa na. Wala kay labot, anak, kay kami ang magbayad. Ako ang magbayad.
<laughs>
Na ano ang problema mo?
Hindi ah, kay do kwan ba do na kwan na abi ko sa mga ano gipang-utangan mo kay damo-damo abi kaayo, yawan sila kapangalaga sa imo.
Ay, sus, ah, anong ginabuto ng butsi mo? Hindi man ikaw ang maglagas, sila man. Ano ang ginabalak mo? Ano ka? Hindi, ano ang problema mo nga hindi man ikaw maglagas? Sila man, kolektor ka, ha?
Hindi ah, kay do tanan na lang man abi ko utangon mo tapos klase-klase nga mga maningilay ang kakadto diri sa imo.
Ay, sus, ah. Bisan mapuno pa na dire ka aso, suris ang balay ko sa ginutang. Wala ka labot kay kami ang magbayad. Problema na mo na ang magbayad, hindi ikaw. <laughs> Na ano makasilingan naman ta. Nagapangilabot ka. Ano ta ka?
Hindi ah, kay dapat kung mangutang ka kulumanon man ay isa bago ka naman mangutang sa isa.
Iya, iya, ta diskarte. Pwede ko mangutang tanan. Ha? Wala ka labot sa ako niya. Ah, di ba? Ako na magkuhan sila. Ako magkamang-kamang sa pambayad, mangita sa pangbayad, hindi man ikaw. Ano ang problema mo, timan? Ah,
<laughs> Hindi ah, ang ako yung nakuanan kol ba kay taod-taod lang ara na naabot na pod, wala maningil na pod ana ba?
Ay, sus, ah. Pamangila ang importante nga bag-o gamit ko. O, bag-o, wasing. Balay lutang. Ano ako kalain buot mo kay may bag-o na pod ko? Hindi na ko magana. Ay, ano ka man nimo? Oh. Pauli dito, TV. Samok-samok ka lang diri.
Tapos dumaluoy ko sa mga kolektor kol kay pagbabanta mo ganing ara sila mo dragan dayon ka.
Ano man ang kolektor ha? Nga man maluoy kasi ano man na ba na? Ano man na? Ano mo kolektor?
Hindi ah, kay do balik-balik sila di nga wala man sila may makuha sa imo.
Ay, sus, ah, ilan na problema kay gipautang ko nila. Gipautang nila si Ibo nga maro. Amo lang na siya.
Ay maro gud gali katuod kol.
Ay, sus. Karon ka pa, dudugay na tang singilangan ay. Sa una, ako maro. Ikaw, himantayon, labtanon. Kinabuhi sang may kinabuhi. Nano makapauli ito sa inyo, tibe. Basi ikaw isulod ko rin sa wasing karon.
Do nami pagid pamatyag mo kasi siyempre damo labunon mo kay may washing nga bago inutang.
O ganhi, ado na ako alang pangginawa ko kay kapoy kay kuso ti. Praknit na ni nga mga kamot ko. Oh. Sabon ba ado allergic abi ko. Sina pauli na ito. Isulod ka sa wasing karon lakat na.
Pilingon kayo oh, binutang lang ngayon ang washing niya.
Ano labot mo isulod ka rin sa wasing karon. Ikaw karon ba kuno ko sini karon. Ano ka karon? Limpyo gi ka karon. Lakat na. Ay, atubang dito hindi magatras-atras.
Ay, naibog magro sa ako ni nga bayi ni.